Hi guys, good morning sa inyong lahat. Magandang umaga. May buntag. Salita ng Cebuano. Welcome YouTube channel, Michael forty-seven Vlog. Guys, kaya ka ako eh aalis sana ako papuntang bukid. Paano ako makakalis nito ganitong panahon? May madulas ang daan. Ah guys, samahan nyo ko guys. Let's go. Yan guys, simula pa kahapon yan ang pag-ulan. Yan mga yan sa ano yan, may birthday ang kahapon yan. Hindi maganda ang birthday ang kahapon dahil nga ay bunggang pa lang ang birthday nila. Bali taga Kanlaon yan. Nagsayawan sila kagabi. Ang liit ng pinagsasayawan nila kasi nga maulan. Diyan lang sila nagsasayag, nagdidisko. Yung may ano na yan. Mula pa kahapon to. Dahil aakyat sana ako sa bukis ngayong umaga na to guys. Hindi talaga ako makakaakyat nito kasi madulas ang daan eh. Kasi akyatin ang daan dun guys. Ayan o. Buhos na na naman o. Umulan na na naman. Ayan. Yung dagat. Oh. Yung Toledo di makikita dahil sa ulap oh. Maano yung ano, madilim. May, may bagyo yata yung parating eh. Ayan oh. Madilim ang langit. Inutusan kong nanay nga akyat sa bukid. Hindi makakaakyat pag ganito. Yan. Lalo na doon guys oh. Sa bundok. Doon.
Paggising ko ng umaga, kala ko wala na yung ulan eh. Oh, lalo doon sa bukid oh, sobrang dilim oh. Yan, pag, pag bumuhos talaga yan, napakalakas yan. Hirap, hirap dumaan yan papunta doon. Eh, madulas ang daan dyan. Ya, puro, puro pa naman nakamotor mga tao rito. Habal-habal. Dito naman sa kabila, medyo maliwanag. Habagat pala ng ano, yung ulap ng ano, papunta, papunta rito. Habagat. Papuntang Cebu yung ulap. Kaya pala dun sa San Carlos, Cebu eh, ang dilim oh. Yung pambot ko, lutang-lutang siya oh. Hihintay ako nito hanggang mga alas tres. Kung ganito, baka bukas na ako makakapunta ng bukid. Ayan, eh, minto naman, mamaya bigla naman bubuhos yan. Ulan. Hirap ito pag uh, maulan. Hirap umakyat sa bukid. Madulas ang daan. Hirap pag-akyatin ang daan. Kasi pag pabalik, palusong. Hirap. Dami kayang nadisgrasya doon. Kahit mabagal ang takbo, wala eh, pagpalusong eh. Yan guys, di talaga um, tumigil ang ulan hanggang maghapon, kaya hindi ako nakapunta sa bukid. Ayan, hindi ako ma masyadong bumaba.
Dahil nga kahapon pa ito. Nakakatamad na bumaba. Ayan. Buti na lang eh, ulan lang, walang kasamang hangin. Di, mas lalo na kamo kung may kasamang hangin, mahirap kamo. Kasi pag ganito, pag umakyat sa bukid guys, ang pakadulas ng daan, aakyatin pa naman eh. May maya bababa ako, titingnan ko yung pambot ko, di ko makikita dito sa taas ng bahay ko. Mahirap pag umakyat sa bukid. Yan guys, bumaba ako dito sa may baybayon. Ayan. Yung pala hindi ko makikita ito sa taas ng bahay ko, ang pambot ko guys, no. Low tide pala. Para paano pa lang ang dagat. Yun doon, mayroon na nang lalambat doon, no.
Paniod to say return about to kamo.
Kahit masamang panahon, mayroon pa rin nang naglalambat. No? Pero mababaw lang yan, hindi malalim. Ayan. Magtatambay mga tao ito dahil sa ulan. Dahil mula pa ito kagabi guys. Yan, hinahatak nila yung lambat. Hanggang dito lang guys. Thank you for watching. Bye bye.